Ganda ng ating place guys, oh. Good morning sa lahat. Oh, di ba guys? Ang ganda ba, ano? Oh, di ba? Magmuni-muni muna tayo dito guys kasi next month uh, uuwi na tayo. So magmuni-muni muna tayo dito sa may ano, sa may uh, daanan. Marami mga pusa dito guys, oh. Yan. Magaganda pa yung mga pusa dito guys. Oh, yan. Kita mo yan. Ang ganda ng pusa. Ang laki. Oh. Yan pa yung isa, oh. Ang laki. Nung isang araw, sobra siguro mga mga thirteen or fifteen yung nakita ko dito. Mga dati na siyang mga alaga sa bahay. Tapos, uh, bali, siguro yung may-ari siguro lumipat. Pinabayaan nila yung mga pusa. Malalaki. Hindi pa yan ano guys, hindi pa yan kakain ng ano. Hindi pa yan siya kakain ng mga regular na pagkain. Hindi, gusto niya mga fried chicken. Kita mo dito guys, oh. Miming! Miming! Ming! Miming! O yan, di ba? Ang ganda niyo. Miming! Oh, ang laki. Miming! <laughs> Ming! Oh. Ang ganda nga mo niya mukha. Ming! O yan isa, oh. Miming! Ang ganda ng mukha niya. Oh. Oh. Ah. Maganda mag ano, maglaro ng mga pusa. Ito talaga oh, maganda, oh.
Ah. Ito po yung isa sa likod ko. Oh, di ba mga ama-amo? Basta may pagkain ka, maamo. Oh. <laughs> Ah. Oh, yeah, di ba? Maamong pusa dito sa Riyadh. Marami kasi silang pagkain nito guys, ah. Yan. Tapos itong isa. Maamo siya. Oh, di ba maamo siya? Ang ganda ng itsura niya guys. <laughs> Kung mga Pilipinas ka lang, ginadapt na kita. O, lumapit talaga siya guys, oh. Lumapit talaga siya. <laughs> Makipaglaro ka sa akin. Ha? Sige, bukas bigyan kita ng pagkain. Kung dito ka pa. Ha? Kung dito ka pa bukas, bigyan kita ng pagkain, okay? Ha? Ah? <laughs> Cute ng Miming. Di ba? Oh, nakipag-selfie si Miming sa akin. Ang cute-cute niya. Ako na may-ari sa'yo kung sa Pilipinas ka lang. Oh, selfie kami ni Miming. Di ba? <laughs> Oh, di ba? Selfie kaming dalawa. Ngayon ako nakakaibigan ng ano, ng pusa. Ay, Miming. Ngayon ko lang kita kakaibiganin, Miming. Uh, kita nyo guys, may kaibigan akong pusa. Yun pang iba sa likod, no? Hindi lang makita. Yun isa. Yun pa isa. Mga kaibigan ko dito guys sa Riyadh, puro lahat pusa. <laughs> Puro na lang pusa yung kaibigan ko dito. Wala nang tao. Kasi yung tao dito mga tulog. So pusa na lang yung kaibigan ko, di ba? Bye-bye. Dito lang kayo. Oh. Ito pa yung isa. Susunod sila sa akin guys. Kasi akala nila kaibigan nila ako. Oh, yun pang isa. Diyan lang kayo ah. Bukas naman tayo maglaro. Nakipaglaro ako sa mga pusa guys. Oh. Miming. Yun malaki oh. <laughs> Miming. Yan pa yung isa. Yan, Miming. Bye-bye. Talaga sila sa akin guys. Hmm. Sumunod talaga sila sa akin. Hmm, yan pa yung isa oh, iba oh. Yan, ito pa yung iba oh. Ito talaga sumunod sa akin oh.
Ang ganda kasi ng itsura niya, oh. Susunod siya sa agad doon. Kaya hindi ka doon pwede sa bahay kumiming. Diyan ka lang. Magipaglaro ka lang dyan. Bye-bye. O yun pa. Tapos yun yung isa. Yun yung iba, oh. Nandun pa yung iba. Yan. Bye-bye. Dami nila.